Waitress!
Good day po, sir. Pakiwait na lang for 15 minutes.
Paki-wait. Ba't ang bagal mo lumapit dito?
Ah,
Binabayaran ka ba dito para magbagal?
sorry po, sir. May mga nauna po kasing mga nag-order, pero...
Eh, customer ako eh. So kahit may mauna, aasikasuhin mo kung sino yung unang pumapasok dito.
Ah, sir, kasi first come, first serve po to.
First come, first serve. Alam mo ba kanino oras sinasayang mo? Oras ng tao malaki yung sweldo? Ano? Ganyan ba talaga yung mga minimum wage worker? Ang babagal kumilos? Hanggang waitress lang? Walang pinag-aralan? Mababa ang pinag-aralan? Ba't parang hindi mo kayang gampanan yung trabaho mo ng maayos? Napakabagal mo kumilos. Paano ka ba natanggap dito? Sa awa? Sino bang manager nyo? Para matanggap ka dito?
Sir, wag naman po kayo ganyan magsalita, oh. Patakaran lang po talaga dito na...
Patakaran? Patakaran na ano? Na maging mabagal? Customer ako dito, dapat mabilis yung kilos mo. Huwag mo akong bigyan ng mga patakaran-patakaran na yan.
Pasensya na po talaga, sir.
Pasensya na. Kung sana sinimulan mo na agad, wala nang ganito mangyayari ba?
Excuse me lang po, sir. Bakit po kayo naniding daw ng waitress? Wala naman pong ginagawa akong masama sa inyo eh.
Sino ka ba? Delivery boy ka lang naman dito. Halatang halata sa estado mo. Sino ka para pagtanggol yan? Huwag mo sabihin gusto mo rin maging waiter. Eh miski ata waiter, hindi ka papasay. Alam mo lang ata magbuhat ng tubig, magbuhat ng mga pagkain. Sino ka para pagtanggol mo yan? Wala kang karapatan. Mataas na tao yung kausap nyo.
<clears throat> Eh sir, ang concern ko lang naman po dito, mali po yung mang-insulto po kayo ng kapwa ninyo.
At isa pa, sumusobra na kayo, sir.
At sino ka naman? Ano ka?
Ginagawa lang po namin yung trabaho ng tama. At isa pa, sir, wala po kayong respeto sa trabaho namin. Grabe naman po kayo.
Paano mawalan ng respeto? Eh kung napakabagal niyo, lalo na yung waitress nyo. Sa tingin mo ba magiging ganito ako?
Eh sir, marami naman po kasi mga customer dito eh.
Alam mo, mga customer yan. Customer din ako. So ano, sila lang pagsisilbihan nyo, ako hindi. Kita nyo ako'y pumasok dito, dapat ako yung ini-entertain nyo.
Pasensya na kayo. Nadamay pa kayo dito. Sir.
Eh teka, sino ba yan? Sino ka ba? Sino kayo?
Delivery boy po dito sa restaurant.
Si? Delivery boy. Kita mo? Hindi nyo pa sinasabi.
Pero,
Halata naman sa itsura nyo. O ano?
dapat po, may respeto po kayo kasi may mataas po kayong pinag-aralan. At isa pa, kung mayaman po kayo, dapat may respeto po kayo sa kagaya namin. Grabe kayo makapagsalita.
Paano ko irerespetuhin kung di nyo ako kayang pagsilbihan? Restaurant to.
Ano? Hindi niyo pa rin kukuha ang order ko? Di ba kayo magtatrabaho? Magtititigan lang tayo? Ano?
Pasensya na po, sir. Kuhanin ko lang po yung menu.
Bilis! Ano tinatayo tayong dalawa dyan? Pagkain din ba kayo?
Sige sir, pero pakiantay na lang po yung order ninyo kasi kinukuha na po ng waitress dito.
Mabuti! Bilis! Ba't kayo nandito? Guard ba kayo? Bihira.
Swapang naman.
Titig. Bigyan ko kayo trabaho sa kumpanya. Guard. Trabaho lang tumingin. Ito, dyan naman kayo magaling eh. Mga walang pinag-aralan. Mga hindi nakapagtapos. Wala na akong gana. Ayoko na nga dito.
Uy, Pao! Kanina pa kita hinahanap dun sa resto. Nandito ka lang pala. Ano nangyari? Umiiyak ka ba? Ba't ka umiiyak?
Wala to. Customer kasi kanina. Tinahiya ako sa maraming tao. Hindi ko alam. Parang pinagmukha niya akong walang halaga. Dahil lang waitress ako.
Grabe naman. Sama ng taong yun.
Hindi ko alam bakit niya ako minaliit ng gano'n.
Pau, kanina pa kita hinahanap doon sa loob ng resto. Eh, dito ka lang pala.
Pasensya na kayo kanina. Nadamay pa kayo.
Ano ka ba, wala yun. Tsaka sanay naman kami sa mga ganyan na mga customer. Eh kahit nga kapag nagde-deliver kami ng mga pagkain sa bahay-bahay, minsan may nakakasalamuha din kami mga customer na mayayabang. Pero ayos lang sa amin yun kasi alam mo na, nasanay na rin.
Pero hindi naman tama yung ginawa kanina ng customer eh. Pahiya tuloy ako sa mga tao dun.
Alam mo, hindi naman talaga tama yun eh. Pero sadyang may mga tao lang talaga na masyadong mapanghusga. Pero Pao, hindi naman <laughs> rason yun para isipin mo sila eh.
Kaya
Siguro mas mabuti pa gumawa ka ng hakbang, gumawa ka ng paraan. Tayo, pwede naman tayo maghanap ng trabaho. O di kaya magsimula tayo para umangat, di ba?
Tingin mo kaya ko yun?
Eh syempre naman, eh ikaw pa ba? Eh kilala kita, matapang ka, tsaka kayang-kaya mo lahat. Pwede naman tayo magtulungan eh.
Kaya nga, tutulungan ka namin. Huwag ka mag-alala ha. At hayaan mo yun. Sobrang yabang lang talaga ng customer na yun. May mapapala rin yung masama.
Hindi lang naman samahan yung nabuo natin dito sa resto eh. Ito yung totoong pagkakaibigan. Kaya sino-sino pa ba yung magtutulungan kundi tayo-tayo lang din? Di ba?
Kaya nga.
Salamat.
Huwag ka na umiyak ha.
May mararecommend ba kayo?
I think pwede tayo mag-apply sa parang may company ata na naghahanap ng
May hiring sila?
parang gusto mo pumunta tayo bukas?
Oo. Sige, try natin.
Sige. Pero paano si Van?
Maiiwan si Van?
Pwede, alakan din natin siya. Para sama-sama tayo.
Subukan natin kaso parang may pasok ata eh. O siya, sige na. Pumasok na tayo sa resto. Baka mamaya hinahanap na tayo dun eh. Tsaka may delivery pa ako.
Oo nga. Pumasok ka na.
Sige, pasensya na ah.
Tama na yung drama. <laughs> Huwag ka na umiyak ha.
Sige, bukas ah.
Mm.
Chat na lang.
Kita na lang tayo.
Sige, pasok na ako.
Sige. Baka malit.
Bye-bye.
Oh, so paano?
Ingat.
Ingat ka rin ha. Pasok na kami sa loob.
Thank you, Jay. Alagaan mo si Papa. Bantayan mo. Sige, thank you.
Siyempre naman. Alagaan mo sarili mo ha. <laughs> Pakabait ka.
Sige, bye-bye.
Kaya mo ito. Wala kami sa'yo.
Siyempre naman, tsaka pag nakapasok ka dito, panigurado yan. Maganda yung magiging trabaho mo dito.
Paldo ka.
Nasaan na ba si Maricar? Akala ko ba sama siya?
Ah, may importanteng lakad. Kaya,
Ah, may date ata sila ni ano, ni Benedict.
siguro.
Inuna pa yung date.
Miss Pauline Castillo?
Sige. Ako po!
Waitress? Ikaw yung waitress, di ba? Yung napakabagal kumilos.
Ah,
Ba't dito ka pa nagbabaka sakali, ah? Ano yung na-expect mo? Taga-timpla ng kape sa pantry? Tagahugas ng pinggan? Dito ka pa talaga nag-apply, ah?
sir, hindi na po ako waitress.
Di ka waitress? Ano ka?
Magbabaka sakali po, baka pumasa po ako.
Ayun na nga eh. Magbabaka sakali dito pa sa opisina. Tapos, sino yung kasama mo? <laughs> Nagdala ka pa ng alalay? Teka, namumukhaan ko kayo ah. Kayo yung delivery boy, di ba?
Huwag mo na siyang intindihin.
Ah, sir, interview po yung pinupunta namin dito.
At hindi yung panglalait niyo po.
Tsaka wala naman po masama kung mag-apply po yung kaibigan namin dito, di ba? As long as kaya niya namang gampanan yung trabaho niya dito.
Shut up! Alam mo, di ko kailangan ng opinion sa isang delivery rider eh.
At hindi din namin kailangan yung panglalait niyo po, sir. Nag-a-apply ng maayos yung kaibigan namin dito, oh.
Eh bakit parang mas mukhang takot ka pa? Ikaw ba'y mag-a-apply?
Sir, pasensya na po. Pwede niyo akong tawaging mahirap. Pwede niyo akong tawaging low class. Pero, hindi niyo po ako mapipigilan sa pangarap ko.
Ayun na nga eh. Ano ang pangarap mo? Magtimpla ng kape sa pantry? Maghugas ng pinggan? O magmap ng sahig?
Hindi naman po porket waitress ako eh, hanggang doon na lang po yung kaya ko.
Sige, tingnan natin. Pasok ka na.
Sobra ka. Pero kaya mo yan, Pao. Kaya mo yan, Pao. Kung magtiwala dun sa mayabang na boss na yun.
Kaya mo yan. Tama. Kang magpapa-apekto doon. Sige na.
Hintayin niyo ako dito ah.
Okay.
Good luck, Pao.
Ba't wala ka kahapon?
Oo nga.
Alam mo naman, may date kami ni Benedict, di ba?
Ay, nuna pa talaga yung jowa.
Kamusta naman yung date niyo ni Benedict?
Siyempre. Okay naman. <laughs> Masaya.
Ay, kinikilig. <laughs> Sayang, di sana mag-apply ka rin.
Oo, eh di sana nakita mo yung pagyayabang ng boss kanina.
Okay lang yun.
Oh, ewan ko nga, nandun pala yung lalaki niya.
Sayaan mo na.
Pao,
Tanggap ka naman dun.
Oh,
Okay din.
mabuti naman at nandito ka na. May surprise ako sa'yo. Meron kang dapat malaman.
dapat malaman? Ano yun?
Alam mo, ito na yung time para malaman mo ang buong katotohanan.
Katotohanan? Ano ibig sabihin mo, Jay?
Basta, sumama ka na lang sa amin. Tara.
Tara na.
Ano ba ito? Saan ba ako dadalhin?
Balik kayo.
Wow. Kaninong bahay to?
Wow.
Ang ganda.
Kaninong bahay to, Jay?
Ah, maupo muna kayo. Ah, Maricar, dito ka.
Ay, ang ganda.
Ang ganda naman dito.
Ah, usog ka dito.
Hmm? Parang gara.
Ang gara, no?
Ah, Pao, siguro ito na yung time para malaman mo lahat-lahat ng katotohanan. Alam mo, matagal na panahon namin ito tinago sa'yo. Kami ng totoo mong pamilya.
Ano? Totoong pamilya? Teka, naguguluhan ako, Jay. Ano ibig sabihin mo?
Ang totoo niyan, Pao, matagal na kitang sinusubaybayan. Kasi ito yung utos ng pamilya mo sa akin bago sila nawala.
Pamilya ko? Anong kinalaman mo sa pamilya ko?
Alam ko lahat ng tungkol sa'yo at kilalang kilala kita. Inutusan ako ng pamilya mo na subaybayan ka, hanapin ka.
At ang totoo niyan, mayaman ka talaga.
Mayaman? Mayaman ang pamilya ko? Teka, bakit mo ko lang ito nalalaman? Bakit ngayon mo lang sinabi?
Mahabang panahon na gusto kong sabihin sa'yo. Pero gusto ko lang talaga makasiguro na ikaw talaga yung hinahanap ko. Kaya nung napatunayan ko, hindi ko na pinalagpas yung pagkakataon. Lahat ng pagpapanggap ginawa ko. Nagpanggap akong delivery rider para mapalapit sa'yo.
So, teka. So, ibig sabihin mo, sa akin tong bahay na to? Hindi ako mahirap?
Yan yung pinunta natin dito, Pao. Kaya tayo nandito. Kasi gusto kong ipaalam sa'yo na itong bahay, sa iyo to. At hindi lang to. Marami pang ari-arian,
Wow.
business, na iniwan ng pamilya mo sa'yo. Alam mo, tama lang din na pinagdaanan mo lahat ng mga pagsubok sa buhay. At least sinubo ka, di ba? Para maging matatag. Ngayon, hindi ka na magiging mahirap. Ngayon na alam mo na yung lahat ng katotohanan, magbabago na yung buhay mo.
Totoo ba to? Hindi ako makapaniwalang
Lahat ng sinasabi ko totoo. Alam ko mahirap paniwalaan, pero sa ngayon, dapat isipin mo na maging masaya ka lang. Kasi ito, naiwan ng mga ari-arian para sa'yo. Deserve mo lahat to. Kasi nag-iisa kang tagapagmana.
tagapagmana ako. Tagapagmana ako. <laughs> Paano? Eh di, dito na ako maninirahan?
Dito ka natitira. Hindi lang ito yung bahay mo. May mansyon ka pa sa Tagaytay.
Pansyon.
Wow!
Ah.
Yaman mo pala po.
Alam mo, mahabang usapin to. Pero isa lang masisiguro ko. Asikasuhin ko lahat ng papeles para ibigay sa'yo lahat. Kasi hindi na ikaw yung pao dati na inaapak-apakan, hinusgahan, sinasabihan na mahirap. Dahil simula ngayon, magbabago na yung takbo ng buhay mo. Kaya maghanda ka. Kasi marami pang bagay na kinakailangan mong harapin.
Salamat po ah. Hindi ko po alam kung paano ko kayo pasasalamatan pero sobrang thankful ako kay Lord kasi all this time pinagpala na po pala ako.
Maybe this time, kinakailangan na malaman mo lahat. Lalong-lalo na, may isa ka pang negosyo na alam na alam mo.
Negosyo?
Yung restaurant na pinagtatrabahuan mo pa, oh, sa'yo yun. At nakapangalan yun sa'yo.
Yung restaurant na yun? Sa amin po yun? Ah,
Ang daming minana sa'yo pa.
nako. Grabe, hindi ko po alam kung anong gagawin ko pero salamat po talaga.
Oh, so paano? Maiwan ko na kayo. Ikaw na bahala dito sa bahay mo.
Sige po. Maraming salamat ah.
Mauna na ako.
Sige mo kay Jay.
Mauna na ako.
Ingat po.
Ingat ka din.
Palto-palto ka pa.
Thank you, kuya.
Yaman na pala.
Oh my gosh, bes. Dati minamaliit ka lang, ngayon ang dami mo ng negosyo.
Huwag ka na magtrabaho sa kumpanya na yun. Dito ka na.
Nanaginip pa ako. Totoo ba to?
Totoo to. So, sampalin kita para...
Kurutin kita.
Okay, okay. Hanapin ko lang si Van.
Wow! Oh, diba ikaw yung waitress dati na nag-apply sa trabaho namin? Ba't ka nandito? Di ka natanggap sa company, no? Kaya nagbabaka sakali ka dito ulit?
Nandito ka po pala. Well, bumalik ako dito hindi para maging waitress.
Ano?
Kundi,
Para mag-deliver? <laughs> Naka-forma ka pang ganyan. Kala mo naman, nagbago. Ganun ka pa rin naman.
baka magulat ka. Ako pala yung may-ari ng building na to.
Taas ng pangarap! Ikaw, may-ari. Waitress ka nga lang dati. Tapos miski sa kumpanya ko, hindi ka nga natanggap. Tapos ngayon, nangangarap kang ikaw yung may-ari ng restaurant na to. Patunayan mo. Paano?
Tignan natin. Malay mo, di naman natin alam yung mangyayari in the future, di ba? Baka magbaliktad yung mundo. Kaya kung ko sa'yo, sir, huwag ka muna po mang-judge. Baka pagsisihan niyo.
Ah, Ma'am Pao. Buti naman po, dito na kayo.
Ah, oo, kararating ko lang eh.
Oh, hello.
Ay, dito ka na rin pala.
Oh, nagsama ka pa ng delivery rider ah. At saka sino to? Bago niyang tauhan? Magde-deliver? O tagabukas ng pinto?
Sama na ugali.
Ayan na, ganun pa rin siya.
Ah, ma'am.
Ito na po yung panahon para ipakilala po namin kayo sa ibang staff pa po dito.
Eto, may-ari. Huwag niyo nga ako pinaglololo ko. Itsura pa lang halatang hindi kaya umabot sa ganong klaseng level. Tsaka parang magiging may-ari yan. Na hindi nga makapasado dun sa kumpanya na pinuntahan yun eh. Alam niyo, ang gagaling niyo magpanggap. Palakpakan. Roleplay? Cosplay? O nananaginip ng gising? Oh! <laughs> Pagdila pa! Ikaw yung delivery rider ah! Nakaporma pa? Bakit? Truck na ba dinadrive mo ngayon?
Excuse me ah, di na ako delivery rider. Manager na ako ng restaurant na to. And yes, totoo lahat ng sinasabi ni Pau. This restaurant rent this space and Pauline is the owner. And merong mga dokumento kung ayaw mong maniwala, pwede ka na umalis dito. Pero basahin mo yan para maniwala ka na si Pauline talaga yung nagmamay-ari ng restaurant na to.
Dokumento.
Siya lang naman yung nag-iisang tagapagmana ng pamilyang Santibanez.
Paano nangyari yun? Eh, nag-a-apply ka lang naman dati sa kumpanya namin. Waitress ka lang dito. Totoo ba to?
Alam mo, aabutin tayo ng isang linggo kung magpapaliwanag kami sa'yo. At isa pa, hindi naman namin obligasyon na i-explain sa'yo lahat.
Yung dokumento na yan ang magpapatunay na si Pauline talaga. Basahin mo na lang yan. Hindi na kailangan namin mag-explain.
Sabi ko nga sa'yo, sir, huwag ka muna mag-judge.
Ah, Madam Pao, tsaka sa inyo, pasensya na. Ah, sobrang naging masama yung pakikitungo ko sa inyo. Pero ngayon, baliktad na. Kayo na ngayon yung nasa taas. Sana mapatawad niyo po ako.
Alam mo, sir, patawad? Alam niyo, sir, nung huli tayo nagkita, wala pa akong pera nun eh. Nahiya pa ako eh. Pero ngayon, may pera na ako, may negosyo na ako, may sariling bahay. Pero, kahit mayaman ako, hindi-hindi ako malalait. Hindi-hindi ko yun ipagyayabang. Katulad niyo. Kaya sana, maging aral to sa inyo.
Sige na, sir. Kung ako sa inyo, lumabas na kayo kasi wala pong lugar dito yung taong walang respeto at walang puso. Kakaalis na kayo.
The door is open. Pwede ka na umalis.
Meron talaga taong di marunong magbago.
Gusto lang nating i-congratulate yung bagong may-ari ng restaurant. Palakpakan na naman natin, guys.
Yeah. Oh.
Congrats, Pao.
Thank you. Thank you sa inyo.
Alam mo, sana ipagpatuloy mo yung nasimulan ng pamilya mo. Alam mo, isa ito sa pinaka mahalagang ari-arian na naipundar nila. At alam ko na ipagpapatuloy mo kung ano man yung nasimulan nila.
At isa pa, tutulungan ka namin. Huwag ka mag-alala.
Kaya nga, nandito lang kami ha.
<laughs> Salamat sa support niyo, ah.
Oo naman. Pero, kumusta na pala kayo ni Benedict?
Oo nga.
Ay nako.
Kumusta yung relasyon niyo?
Self-love. Nakipag-break na ako.
Ano?
Ay! Bakit naman?
Break? Career yan. Career muna.
Yes, career <laughs> over love muna. Saka, ngayon mayaman ka na.
Sige ka.
May mga negosyo na tayo. Sabay na lang tayo mag-work. Huwag na tayo mag-love life.
Okay, teamwork to ah. Teamwork muna tayo ah.
Yes, career muna.
Baka may problema kay Benedict, kaya iniwala yan.
Ay nako.
Parang namumula ka.
Siya, sige na.
<laughs>
Huwag na natin pag-usapan.
May kukunin na ako. Magse-celebrate tayo.
Yes!